Hi guys! Nandito po ako ngayon sa ano, sa Bukidnon. At saka pa, hi pa! Ma, nandito po ako ngayon sa, sa Bukidnon na sobrang ganda talaga. Hindi, hindi, hindi nakakapagsawang tignan. Kaya ayun, talagang napakaganda dito at ano, yung hangin sobrang, hala, guys, parang nakakatakot guys. Parang may taong, ano ba yun? Guys, tulungan niyo ako guys.
Hoy, babae! Huwag kang tumakbo!
Hala guys, parang hinahabol ako guys, nakakatakot. Hala yun yun guys, parang yung, yung, parang nakamaskara. Yung humahabol sa akin guys, ting, guys. Pat!
Op, huwag kang malikot.
Sino ba kayo? Ano bang kailangan niyo sa akin? Alam niyo bang makukulong kayo dahil opisyal ang papa ko?
Alam namin, opisyal ang ama mo. Bade, tawagan mo si Bossing.
Walang hiya kayo.
Hello, boss. Oh, boss. Nandito na ang babaeng pinakidnap mo, boss. Oh, nandito na sa hideout, boss. Oo na, boss.
Pakawalan niyo ko. Uy, ikaw, pakawalan mo ko.
Tapusin na natin to, boss.
Tumigil ka, baka makasapak kita.
Ah, sige, sige. O, sige, maghintay
Pakawalan niyo ako dito.
Kang maingay.
kami sa'yo, boss. Pasalamat ka! Buhay ka pa!
Pasalamat ka, bubuhayin pa ka namin.
Ang ingay, ang ingay ng bain to.
Talian mo, talian. Ang ingay kasi.
Tulong!
Yan ang napala mo. Kung hindi ka maingay,
Huwag kang malikot.
hindi ka sana tatakpan ng panyo.
Salamat ka, bubuhayin ka pa. Kung hindi, patay ka na ngayon.
Oh, hello, Kernel. Oh. Alam mo bang nakuha na namin ang iyong anak, Kernel? <laughs> Hindi ka maniniwala. Sa anak mo, nandito ang anak mo. Pakinggan mo ang boses niya. Oh, ito ang anak mo.
Patulong!
<laughs> Tama na. Yun lang. Bibigyan kita ng dalawang araw. Kapag hindi mo pa nabigay ang gusto namin, tutudasan namin ang iyong anak. Maliwanag!
Uy, may tumatawag.
Oh, hello. Oh, ba't ko kilala? Ah, makipagkita ka? Saan naman location? Oh, sige, darating ako, darating ako. Walang problema. Sige.
Tol, okay na tong pinatayo natin nga bahay, tol?
Okay na to. Parang maganda naman. Ano sa tingin mo?
Okay na to, tol. Malaki naman.
Teka lang tol, parang may tumatawag.
Oh, hello. Sino to? Ah, sige, sige. Oh, oh, sige, sige. Tol, magbihis ka. May puntahan tayo.
Ganun ba, tol? Sige, bihis muna ako.
Kumusta na kaya mga kasama ko? Eh, may tumatawag. Hello? Sino to? Oo, bakit mo ako kilala? Ah, sige, sige. Pupunta na ako dyan.
Hello? Sino to? Hindi kita kilala. Ah, ganun ba? Sige, pupunta ako. Sige.
Uy, may tumatawag. Hello, sino to? Bakit mo ako kilala? Ah, sige, magkita tayo. Sige.
Uy, may tumatawag. Oh, hello. Sino ito? Bakit mo ako kilala? Ah, ganun ba? Oh, sige, saan tayo magkita? Ah, sige. Punta ako saan?